Pamilya ko, twenty-four. Kamu ka dun ba?
Hmm?
Ha?
Mana jeep ma'am? Mana jeep ma'am ini? Mana jeep ma'am wara atrasin nan?
Bisa. Aso, eh? Api ada ger mak.
Isa ko po'y kaganato.
Ah. Yan, dito kami sa Pagalungan. Bakit tinawag na Pagalungan? Yung Pagalungan kasi sa Tagalog, ah, salamin. Bakit tinawag na salamin? Wala namang salamin dito na malaki. Oh. Okay, pauwi na kami nila Dato Darel. Ayan. Yan, yun yung mga kasama ko. Okay. Yan. Binalot ko po itong organ namin guys para hindi siya matalsikan dito. Kaninang umaga, natalsikan, muntik nang mabasa. Kaya ngayon, binalot ko na. Oh. Dato Darel. Ang hirap talagang maghanap buhay, Dato Darel, no? Wala pang wala pang three minutes. Wala pang ads. Sarap naman, sarap.